Siguradong sasabog na naman sa galit itong Makabayan at hindi na naman madodrawing itong mukha ni France Castro kapag malaman niya na itong si Senator Bato de la Rosa ay hindi umano kinakailangan na sumipot sa House of Representatives dahil ito ay active na senador. At kung si uh, P R R D naman ang tatanungin, ayon kay Attorney Harry Roque, hindi ito sisipot sa pagdinig sa House of Representatives. Ngunit handa umano harapin ni P R R D ang mga allegation kung sakaling isasampa umano ito sa korte o kakasuhan itong si P R R D. Ayaw niyo humarap sa pagdinig sa House of Representatives na pilit nilang pinapatawag, at kung si De Lima ay sisipot, walang pakialam umano itong si Senator Bato de la Rosa. Ngayon mga kababayan po natin, malinaw kasi na mukhang uh, ito kasi ay pamumulitika, lalong-lalo na po inagdeklara itong si P R R D. Natatakbo nga ito ah, sa pagka-senador sa twenty twenty-five. Yan po ang sinabi ni Vice President Sara. So kasama po itong si Pulong at si Mayor Baste. Kaya agad nila ikinasa ang uh, pagpapatawag kay P R R D sa House of Representatives. Titingnan po natin mga kababayan kung ano ang kanilang magiging action ah, kung sakaling hindi sisipot si P R R D at itong Senator Bato de la Rosa. Kaya ba nilang ipakontempt, ipaaresto ang aktibong senador at dating miyembro ah, or dating ah, presidente po natin, ah, mga kababayan?
Problema sa akin, gusto ko sana pumunta pero there is merong advisory yung aking Senate President na uh, hindi na daw ako dapat pumunta dahil nga uh, uh, yung uh, ayaw naming ma-violate yung uh, time-honored and uh, institutionally enshrined na tradition of uh, interparliamentary or interchamber courtesy. So, hindi na ako pupunta.
Pero,
Uh, ang, ang problema ko lang, ang problema ko lang, kapag pupunta si Pangulong Duterte, ay talagang gusto kong samahan.
mm
Hindi ko
Mm, yan po yung ah, sinasabi natin na itong si Senator Bato ay solid pa rin talaga at nandyan pa rin ang kanyang loyalty kay P R R D.
pwedeng uh, siya lang ang pupunta doon at hindi ko sasamahan.
mm.
So, yun, yun, yun ang aking problema ngayon kung paano ko i-deal yung sitwasyon na yan.
Nako po. Ay, sige.
Sing
So, sinabi ni Mayor Baste uh, tungkol kay sa pananahimik ni Senator Bong Go, yan, yan ba yung gusto mong...
Ah, yes po, ah, yes po, ah, Senator Bato. Tsaka yung pinakabuong ano nito, anong epekto nito dito sa pagtakbo ng ninyo sa kanila, yung pagsasama ng mga D D S, mga supporters ng Duterte?
Well, well uh, sa tingin ko ha, uh, positive yan uh, on our part. Dahil nga kaming dalawa ni Senator Bong Go ay uh, we are we, we, we are ready we are ready to wage uh, uh, guerrilla guerrilla tactic, no, guerrilla style of campaigning dahil hindi kami administration candidate, hindi rin kami opposition, parang nasa gitna kami. So yung malungkot yung aming uh, ka, magiging uh, campaign trail. But kung uh, andyan yung tatlong Duterte, at saka tutuloy pa si Philip Salvador, kung matutuloy niya yung balak niya,
So tingnan niyo po mga kababayan ha, eh dalawa na lang umano uh, ang natira sa P D P Laban na magtatakbo uh, sa eleksyones. So ibig sabihin lang po, dahil una nang sinabi na tatlo sila, kasama po itong si Tolentino, eh mukhang uh, uh, lumipat na po sa kabilang parlor, sa kabilang bakod itong si Tolentino. So may aasahan pa ba tayo para dito sa mga ganitong klaseng politiko na ginagamit lamang ang isang partido o yung partido P D P ni uh, dating Pangulong Digong nung kasikatan ito para ito ay mananalo? Kumbaga sumabay lang ito para makapasok ito sa Magic twelve. Alam naman natin na itong si Tolentino ay medyo kulilat na ito ah, noong ah, nakaraan. Ah, nanalo ito, I think ah, nasa eleven or twelve na ito mga kababayan. So nanalo siya kung tutuusin dahil po kay P R R D. So ngayong ah, eh, mga liwang bako dito, alam na po natin ang ah, mga ganitong klaseng politiko na mahirap mapagkatiwalaan. Kasi sa gitna po ng krisis, kagaya nito, sa gitna po ng mga matinding paninira, pambabatikos, black propaganda ngayon kay P R R D or particularly ah, sa pamilya ng mga Duterte, eh kita po natin, iniwanan po nila. So wala silang loyalty at wala po silang utang na loob kung tutuusin ah, sa mga taong nagpapanalo sa kanya. Hindi particularly kay P R R D, kundi sa mga taong nagtiwala sa kanila dahil sa pagtaas ng kamay ni P R R D sa mga politikong ito. So ngayon, malinaw po ha, na Senator Bato, uh, Senator Bong Go, kung sakaling matutuloy po itong si uh, Philip Salvador, Salvador, eh magiging anim po yung official po na uh, senatorial slate nitong P D P. So I don't know kung uh, si uh, Attorney Glenn Chong, Attorney Trixie, Attorney Vic Rodriguez ay uh, magsasanib uh, puwersa dito ah, sa mga maisog o magki-create sila ng kanilang sariling slate. Pero I'm hope na ah, ay uh, magsasanib puwersa na para wala na po tayong uh, dapat uh, uh, ipag ano pa ikakalito. So oh, sila na po yung ating uh, talagang uh, pipiliin. So mahirap kasi ngayon eh, gaya nito, eh may plano sila na anti-Duterte campaign na talagang gusto nilang sirain at plano nilang magkakaisa daw itong mga pink at dilawan. Hindi naman uobra yan mga kababayan.
so magiging anim kami, so sasaya yung aming campaign trail at mabuboost yung aming tsansa dahil nga nandyan na yung tatak ng Duterte na kasama namin sa aming uh, pangangampanya. So pa- pa- favorably po yan sa amin, yung uh, kanilang pagtakbo. Uh, it will help a lot. It will help a lot, lalong-lalo na sa kampanya dahil alam naman natin na si President Duterte ay hinahanap-hanap talaga ng ating mga kababayan Pilipino hanggang ngayon. Ay hinahanap-hanap niya yun. Tsaka yung Duterte brand of uh, leadership ay talagang uh, uh, hinahanap ng ating mga kababayan. Gusto-gusto nilang kung pwede lang ibalik sa pagiging Pangulo si Pangulong Duterte, ay yan ang gusto ng mga kababayan natin. So, kung mag magkasama kami, ay malaking uh, boost yan sa aming uh, chances.
Ayan, at uh, kumpirmado na nga po mga kababayan po natin, at least nagpapasalamat po tayo na itong Senator Bong Go at Senator Bato ay hindi nang iwan kahit uh, uh, halos lahat ay lumipat na. At kita po natin kahit yung mga, mga nasa lokal, nasa municipal level ay nagsilipatan na nga po dahil eh, alam naman natin kung saan sila nakikinabang, eh, doon sila dumidikit. At ang pondo po nila ay posibleng iipitin kung hindi sila makikialyansa dito sa gobyerno natin ngayon. At uh, ang kanilang pag-uugali kapag hindi po pumanig sa kanila ay hinahanapan nila ng uh, paraan, uh, pwedeng isuspend o pwedeng tanggalin. So napakahirap po mga kababayan po natin na kumbaga nasa democratic country po tayo, pero ang ginagawa po nitong namumuno sa ating bansa ngayon ay panggigipit at pang-o-oppress kung sakaling hindi maging sunod-sunuran sa kanila itong mga politiko. So at uh, naniniwala po tayo na itong Senator Bato ay maninindigan. Kaya siyempre yung mga medyo sumama yung loob siguro, yung mga frustrated ah, kay Senator Bato de la Rosa. Tandaan po natin mga kababayan ay itong Senator Bato ay nanalo po ito ah, dahil sa kanilang ah, kampanya laban sa illegal na droga na patunay ah, na kayang-kaya naman palang masolusyonan, maresolba itong matinding problema sa illegal na droga na napapansin po natin ngayon at base na rin sa mga sinasabi ng uh, na mga kababayan po natin ay bumabalik na naman ang kalakaran ng illegal na droga sa ating bansa, mga kababayan. So, ang sagot kasi dyan is tatak Duterte lang eh. Kapag Duterte, eh, takot na takot sila. So, siguro maintindihan po natin kung bakit uh, mukhang bumubuo sila ngayon ng anti-Duterte uh, group para banggain daw at uh, harangin yung uh, pagbalik sa gobyerno o pag-upo bilang senador nitong mga Duterte. So magandang laban ito mga kababayan po natin at uh, abang-abang lang at uh, tayo naman ay patuloy na magbibigay ng ating personal na komento, reaction, uh, analysis patungkol sa isyong ito. At uh, syempre, uh, hindi po tayo papayag na uh, patuloy silang magpapakalat ng mga fake news against sa mga Duterte. No? So yan lang po. Maraming salamat mga kababayan.